Tita, adto na ko, tita.
Eh, madto na ka? Sige, sige. Dali mong baon, te.
Salamat, tita.
Ah, te, pagtarong biyaw og eskwela ha. Kay kung mabagsak ka, na. Ay naku daw kag tita ha. Sige. Amping ha.
Ah. Yume, I'm home.
Lo, bagsak ka no.
Ay, sorry, Yume.
Huwag daw og eskwela.
Tita,
Oh, unsa man?
Dalagan ako. Natsan na ako, tita.
Ha? Unsay kolor?
Ara o brown.
Ha? Ano be? Ni. Nakaigit ra ka oy.
Eh.
Tan. Pahirma ko kwarta, tan bi. Nahutdan mo ko kwarta diri oy, magbayad ko sa akong utang dito ba.
To, to. Kumasinita. Wala ko kweta. Almitin.
Eliminated.
Unsa ka, tita?
Nagul ko, tan oy.
Ngano man, tita?
Kay wala ko naminaw sa ako ang lula sa una ba.
Unsa man ningon, tita? Ang lola.
Wala gani ko kabalo no. Kay wala ko naminaw.
Ay.
Tan, Bright man daw ka ingon sa imong teacher.
Oh! Wala gay!
Tinuod na?
Oh!
Wow, testingan na to, tan.
Oh!
Ah, sige. Tan, unsay English sa maayo?
Ah! Maayo good.
Unsa gani English no sa maayo?
Maayo good.
Ah, sige, sige na lang. Sa naguol?
Gold sad.
Ha? Unsa gani English sa naguol?
Gold sad.
Ay, sa man siya oy. Wala lang bisa I don't know.
Wala ko kabalo.
Nagsulti na ka nga wala ka kabalo para wa ta nagpadayon. Unsa English sa I don't know?
Wala ko kabalo no.
Ah, dito ka be. Mali di mo maestra di ay. Ngatik. Tan. Sa imo ang pag-eskwela, tan, unsa dapat ang dili nimo makalimtan?
Ah, tubig. Wow.
Unsa pagyud?
Crayons.
Crayons. Unsa pagyud?
Papel.
Papel. Unsa pa jud?
O, lapis.
Ah, maura na tanan, tan.
Dili pa, oy.
Ha? Unsa pa di ay?
Dili kalimtan nako, tita. Magpa-utog.
Ni. Gosh, ta ani.
Kul, tabang isa ko bi.
Oh, unsa man na?
Tabangi ko bi, bugat tayo.
Ay kana. Ay sige sige sige.
Ligaw.
Piskot ka bata ka.
Bag.
Hoy, akong bag. Dagan jud.
Nope. Nung gigukod man mo ko anak.
Unsa gusto nimo?
Hehe, dinakpan na Michael.
Hi, nus ready man.
Te. Palit yung shampoo bi, maligo ko ba?
Ah, dili ko.
Sino ba?
Sige ra magpasubo-subo sa kuha. Uy, ano?
Na, wa pa kita kasubo siya. Sige, ikaw na lang tan. Palit og shampoo tan, please. Hmm? Oh, salamat. Wow. Unya tan, palit og shampoo. Unya, imo ang kambyo. Unya, palit makaon daghan. Wow. Wala ka na. Palit makaon daghan.
Ako lang, tita.
Wala ka. Tura na palit tas tanta dito. Ikaw ay pagtinapulan para na kay kambyo. O ha? Oh. Imo ang kambyo palit makaon daghan. Tan, mukanta ko tan.
Oh. Oh.
Akong kanta, imo sundugon. Ako ang action pud ha.
Oh.
Okay, sige ako na.
Oh.
Okay. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Karaputan.
Oh.
One, two, three, go!
Tung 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 sahur, ta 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 sahur, ding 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 dong, manin nin nin li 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 la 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 la, ba na ba na ba na ah, rip rip patapim tali tala, rip rip patapim tali la la la, kapag hinuwas li la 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 la, babali na tanunura, sumabara nini bungo, kini bala loli, loli loli.
Sundog mo wala?
Sundog.